Nagluluksa ngayon ang komedyante na si Vice Ganda dahil sa pagkamatay ni Chip In, ang kanyang alagang aso. The Philippines Showbiz List presents Vice Ganda nagluluksa sa pagkamatay ng pet dog niya. Chip In, Vice's first fur baby. Tunay ngang walang katulad ang pagiging isang fur meme ni Vice na gagawin ang lahat para sa mga fur babies. Pero lingid sa kaalaman ng karamihan, ang pagkakaroon niya ng aso ay pinagkaloob sa kanya sa hindi niya inaasahang pagkakataon. Naroon na binahagi noon ni Vice na wala siyang plano na magkaroon ng alaga sa bahay dahil ang balahibo ay nakakairita sa kanyang ilong at lalamunan. Ngunit nagbago ang pananaw niyang ito nang dumating sa buhay niya si Chip In na isang chow chow. Nangyari ito sa pagdiriwang ng forty-second birthday ni Vice noong March twenty eighteen. Sa video na naibahagi online, makikita si Vice na tuwang-tuwa sa inihandang pagdiriwang sa kanya na sinalubong ng mga cakes at pagbati. Pero isa sa hindi niya inaasahang sorpresa ay ang isang cute na puppy. Nang masigurong regalo ito sa kanya, agad niya itong binuhat at tumatalon-talon pa sa tuwa. Hindi rin mapigilang maging emosyonal ni Vice habang yakap-yakap ang aso. Ang super cute na chow chow ay pinangalanan niyang Chip In dahil ito ay pinag-ambagang regalo mula sa kanyang showbiz friends. Mula nang dumating sa buhay ni Vice si Chip In, tila hindi na nga mapaghiwalay ang dalawa. Katunayan minsan, dinadala pa ni Vice ang cute patuti sa bangko. Sa Instagram, nilagyan niya pa ng caption ang kanilang relasyon na horse and dog. Maliban sa kanilang sweet kulitan and unkabogable moments online na talaga namang hatid ay kasiyahan sa mga taga-subaybay, madalas din ang pagbibida ni Vice kay Chip In. Katunayan sa tuwing na pag-uusapan ang tungkol sa mga alagang hayop, hindi nakakaligta ang banggitin ang pangalan ni Chip In. Kaya naman kilala na ito ng mga masugid na manonood ng programa. Sa isang episode ng It's Showtime noong August twenty eighteen, kung saan ay halos dalawang buwan na sa kanyang pangangalaga si Chip In, sinabi ni Vice na iba ang hatid nitong kaligayahan sa kanya. Doon niya napagtanto na iba magmahal ang aso na iwan man daw siya ng lahat, hinding-hindi siya iiwan ni Chip In. Nakakatuwa nga raw na tuwing uuwi siya ng bahay mula trabaho at kahit gabing-gabi na, ay palagi nakasalubong sa kanya si Chip In na talagang inaabangan ang kanyang pagdating. Dagdag pa ni Vice, ang sarap sa pakiramdam na alam niyang may naghihintay sa kanya. The Fur Meme. Kabilang na ngayon si Vice sa maraming celebrities na naging fur parents sa cute and adorable dogs. Katuwang niya siyempre sa pag-aalaga ang kanyang partner na si Ion Perez. Para sa dalawa, ang pagkakaroon ng mga fur babies ay isang paraan upang palakasin ang kanilang relasyon. Sina Vice at Ion ay nasisiyahan sa kanilang buhay mag-asawa kasama ang kanilang mga alagang aso na may iba't ibang breed. Para kay Ion, gusto niya magkaroon ng fur babies upang may kasama pa rin si Vice kapag wala siya sa paligid. Mula nga sa iisang bilang, unti-unting nadagdagan ang mga ito na ngayon ay umaabot na sa siyam. Kabilang sa kilala nilang fur babies ay sina Chip In, Mishka, Adele, Femi at Faya.
Patungkol sa mga alagang aso, matatandaan na noong January twenty nineteen, unang pinakilala ni Vice sa publiko sa pamamagitan ng kanyang Instagram story si Mishka. Si Mishka, na nangangahulugang teddy bear sa Russian, ay isang Siberian Husky at ito ang pangalawang aso ni Vice. Ang pangalang ito ay hango din mula sa kilalang aso na si Mishka, the Talking Husky, na pumanaw noong twenty seventeen. Samantalang si Faya naman ay isang Pomeranian, ang pinakahuling miyembro ng fur babies ni Vice na binili nila ni Ayo noong March twenty twenty-three sa isang premium pet boutique sa B G C Taguig City. Ayon kay Vice, napagpasyahan nilang pangalanan ito na Faya bilang inspirasyon mula sa titulo ng segment ng noontime show na Girl on Fire. Pero ang pagbili ni Vice ng bagong alaga ay minasama ng ibang netizens dahil sa nagkakahalaga ng three hundred eighty thousand pesos ang five-month-old black and white Pomeranian puppy. At sa isang episode ng It's Showtime, agad na nagsalita si Vice ukol sa pagpuna sa kanya ng netizens. Anya, binabasa niya ang mga komentaryo tungkol sa kanilang desisyon na bumili ng mahal na aso. Tinanong niya kung bakit may mga tao na nagmamasid at nagtatangkang kontrolin ang buhay ng iba at bakit hindi na lang sila iwanang maging masaya sa kanilang desisyon. Ayon kay Vice, sinusuportahan niya ang mga gustong mag-ampon ng aso pero kailangan ding igalang ang kanilang desisyon na bumili. Bilang isang mapagmahal na fur meme, kitang-kita ang pag-aaruga niya sa mga alagang aso. Sa kabila ng kanyang abalang schedule, sinisigurado ni Vice na makakahanap pa rin ng oras para makipag-bonding sa kanyang mga fur babies. Katunayan sa kanyang social media posts, nariyan ang pagbibida niya sa ginagawang aktibidad kasama ang mga alaga. Game na game si Vice sa pakikipaglaro sa mga ito na animoy mga anak at mismong siya ay sumasama din sa grooming sessions. Ayon nga kay Vice na ang pagkakaroon ng mga fur babies ay nagpapasaya sa kanilang tahanan. Vice on why he fell in love with taking care of dogs. Hindi na questionable pa ang pagmamahal na binibigay ni Vice sa kanyang mga fur babies. Katunayan, hindi pa man siya nagkakaroon ng isang alagang aso, ay naroon na ang malalim na naipunlang koneksyon niya sa mga ito, kung saan ay kabilang siya sa nagsusulong sa kampanya para sa laban kontra pang-aabuso sa mga aso. Matatandaan na noong twenty fifteen, sinulong ni Vice ang bagong adbokasya. Ito ay ang kanyang suporta sa pagpapatigil sa controversial Yulin Dog Meat Festival sa China. Samantala, patungkol sa kung paano lubusang nahulog ang loob niya sa pag-aalaga ng mga aso, sa isang episode ng It's Showtime noong August twenty twenty-three, binigyang pugay niya ang kakaibang pagmamahal at kasiyahan sa piling ng mga ito. Ayon kay Vice, ang pagmamahal na hindi naibibigay ng kapwa-tao ay naibibigay ng mga alagang hayop. Giit niya na ang mga aso ay higit pa sa tao kung magmahal at may mga tao naman daw na higit pa sa aso kung kumahol. Sinabi ni Vice na malaking ligaya ang dinudulot ng mga aso sa kanyang puso. Ramdam daw nila ni Ayo na mahal na mahal sila ng mga ito. Kaya naman talagang pinaglalaanan nila ng panahon ang mga fur babies na makalaro at makabonding. Unconditional and genuine love, ika nga, ang binibigay na pagmamahal ng mga aso na hindi na ibibigay ng ibang kapwa-tao.
Vice mourns loss of Chip In. Kung gaano kamahal ni Vice ang kanyang mga alaga, ganoon din katindi ang takot na kanyang nararamdaman sa kaisipang mawala ang mga ito sa kanya. Katunayan, bukas siya sa pagsasabi na ang mamatayan ng alaga ang isa sa mga bagay na kinatatakutan niyang mangyari. Sa episode ng It's Showtime noong March twenty, twenty twenty-four, isang searchy sa segment ng Especially For You ang nagbahagi ng karanasan ng pumanaw ang alaga niyang aso. Bagay na kinalungkot ng mga host, lalo na si Vice. Sabi ni Vice, alam nyo, yan din yung isa sa maraming bagay na ayaw kong maranasan, yung mamatayan ng aso. Hindi ko kakayanin. Ang kaalamang ito nagdulot ng alalahanin sa mga taong nagmamahal sa kanya. Labis ang kalungkutang nararamdaman ngayon ni Vice sa pagpanaw ng kanyang six-year-old pet dog na si Chip In. Sa Instagram nitong Huwebes, August twenty-two, twenty twenty-four, ibinahagi ni Vice ang malungkot na balita tungkol sa pagkamatay ng pinakamamahal na aso. Kalakip nito ang litrato nila ni Chip In at ang pasasalamat sa alagang matagal niyang nakasama. Espesyal si Chip In kay Vice dahil ito ang kauna-unahan niyang alagang aso. Ayon kay Vice, matagal na panahon niyang kasakasama si Chip In sa lungkot at saya, kaya masakit sa kanyang kalooban ang pagkawala nito. Ito anya ang pinagmulan niya ng kanyang ligaya kapag siya nalulumbay o nag-iisa. Inaabangan siya ni Chip In umuwi mula sa nakakapagod na araw. Nakikinig ito sa kanya kapag siya ay naiirita at hinihigaan din siya nito kapag siya ay umiiyak. Katulad ng pagmamahal ni Vice kay Chip In, ramdam na ramdam din daw niya kung gaano siya kamahal ng alagang aso nang pilitin nitong lumaban sa kabila ng nararamdamang sakit. Masakit man daw para kay Vice ang pagkawala ng alaga, panatag ang kanyang kalooban na nasa mabuting kalagayan ito ngayon at malaya na si Chip In sa iniinda nitong sakit. Sinabi niyang hindi siya makatigil sa pag-iyak. Sa kabila ng kanyang pagdadalamhati, nagpapasalamat siya sa Diyos para sa oras na kanilang pinagsamahan. Anya, it's really time to say goodbye and let you run and play in heaven. I'm so sad. Been crying since morning. I didn't know that losing a fur baby would hurt this much. Sa huli, nagpasalamat si Vice sa pinakamamahal na asong si Chip In na itinuring niyang anak, kaibigan at pamilya. Saad niya, I realized you were not just a dog. You were my baby, my family, my true friend. You gave me so much love and I loved you with all my heart. I thank God for you. Condolence messages from celebrity friends. Samantala, hindi man binanggit ni Vice ang sakit ni Chip In na naging dahilan ng pagkamatay niya. Sa comment section ng kanyang post ay bumuhos ang pakikiramay ng ilan niyang kaibigan at kapwa celebrities. Komento ni Bela Padilla, Big big hugs meme, run free Chip In, say hi to Sputnik for me. Oh, yakap ate, sabi ni Jackie Gonzaga. Mensahe ni Amy Perez, mahigpit na yakap Vice. Ramdam din ng kanyang mga anak-anakan na sina Ryan Bang at Awra Briguela ang pighati ni Vice. Komento ni Ryan, sorry, big hug mommy. Mensahe ni Awra, mahigpit na yakap my lovely mother, I love you. Sorry bestie, sabi ni Billy Crawford. Mensahe ni Jhong Hilario, sorry to hear Vice, run free Chip.
Nag-iwan din ng pakikiramay si Tim Yap sa pagsasabing, "Hugs Vicey, Chip In will always be with you in your heart." Komento naman ni Gary Valenciano, "Oh no, so sorry about this loss, Vice." Dagdag ni John Arcilla, "Hugs at Private Benjamin, all fur parents can relate. Run free, Chip In." Nag-post din si Rita Daniela sa I G photo ni Venice ng "Hugs ma, praying for your baby's soul." Ilan pa sa mga kasamahan ni Vice sa industriya ang nagpaabot ng pakikiramay ay sina Liz Uy, Pokwang, Richard Yap, Kim Chiu, Lassie, Ogie Alcasid, Wilbert Ross, Eugene Domingo, Carmi Martin, Jonah, Kimpoy Feliciano, Francis Libiran at Jerald Napoles.